Pan de Coco, guys. Kain tayo, pan de coco. Ito, guys, oh. Na-over siya, guys. Yummy. Happy Saturday. Ngayon, guys, April 27, King's Day. Birthday ng King sa Holland. So, wala pa lang open mga shop ngayon. So guys, thank you. Thank you, everyone.
At ito naman ang ating mga ingredients, everyone. Sana makikita nyo. Kasi ngayon, guys, yung video ko, subukan ko na wala ng music. Kasi nga guys, ipopost ko naman ito. O, sige guys, sana makita nyo. Ito lang man ang ginagawa ko. Gumawa ako ulit ng pan de coco. Kasi namimiss ko na ang pan de coco. Hello guys, thank you for watching. Mga kaibigan ko sa Pilipinas. Salamat sa mga support niyo. Annabeth, Armida, at saka si Arden. Yan ang lagi kong nagsusupport. Si Gigi Cardosa. Maraming salamat sa mga suporta niyo na binigay niyo sa akin. Ayan lang guys. Thank you for watching. Ito naman, gumamit ako ng mantika para hindi dikit sa aking kamay ang harina. Kasi masyado siyang madikit. So, para hindi siya didikit sa kamay ko, naglagay ako ng oil para madali siyang matanggal. Ayun, oh. Pero naghugas ako ng kamay, guys, ha. Hinugasan ko yung kamay ko. Siyempre, ang bakterya. Tayo rin ang magkabakterya. Kasi kakain din kami. Yun lang ang minamasa-masa natin sa kamay. Kasi wala naman tayo kasing machine. So, yan lang guys. Lagi akong gumagawa pag libre ako. Minsan lang nag-ano ng mga ano-ano na si Lola. Ayan lang guys, oh. Masa-masahin sa mga kamay. Hanggang ilagay natin dyan ulit at hintayin natin siyang umaalsa or ano bang tawag sa Tagalog? Mahirap mag-Tagalog, guys, eh. Di ba mutubo na siya, guys? Nahanda na siyang i-ano, para imasa-masa naman natin. Ayan lang guys, pagtakpan natin. Tapos hayaan natin siyang mag-ano ng mga almost 1 hour. Ayan na guys.
Ito naman yung fresh coconut ko guys, na kinudkod ko talaga. Niluto ko siya, nilagyan ko siya ng pampakulay at saka white sugar. Pero kaunti lang nilagay ko guys kasi ayoko siya matamis. Yes, thank you.
Tayo ng 9 na piraso. So, ganituhin natin siya guys. Meron akong gunting. Dapat kailangan hugasan siya ng mabuti. So, kasi ganituhin natin siya guys.
So, ganihin lang niya siya guys. Yan. Tapos, hintayin natin siyang tumubo. Pagtakpan natin. Ayan lang guys. Mga 45 minutes, ano to guys, aalsa na to guys. Guys, tutubo na ito. Ito na guys, ilagay natin siya sa oven. Naka-ready na ang oven guys. So, mga 15 or 20 minutes, luto na ito guys. Thank you for watching guys. Luto na guys. May isang nasira guys. Oh, yung isa. Nasira siya. Pan de coco. Snack na ta guys. Pan de coco. Overcook na ang pan de coco ko guys. Sarap. Thank you for watching. Ito na ang ulam ko guys. Ginataang isdang salmon na may talong. Paggata niyo guys, huwag niyong lagyan tubig. Gata lang talaga ang isabaw. Sarap guys. Thank you for watching everyone. Kain na tayo. Guys, magginataan ako ng salmon. Siyempre, unahin natin sibuyas. Diba?
Ilagay ang luya. Hayaan mo lang maluto. At ilagay ang ahos. Ito yung salmon guys. Ilagay natin dyan. Huwag nating haluin. Ilagay lang natin. Ilagay natin to siya guys. Talong. Kaunting patis. And guys, ito ang aking fresh na gata. Nilagay ko lang sa ref para hindi siya masira. Tapos ibuhos natin dyan. Lagyan natin ng chicken cubes. Tsaka dahan-dahan lang yung apoy guys para pantay ang pagkaluto. Hayaan na natin yan. Yan lang yan. Ito na siya guys. At saka ilagay natin yung mga sibuyas. Hello. O diba guys? Sarap! Masarap ang ginataang salmon na may talong. Everyone! Gusto niyo ba ang ganitong ulam? Na itlog, may champion, kamatis, sibuyas. Lagyan na natin ng tatlong itlog. Sarap nito guys. Ito guys, unahin natin yung sibuyas para naman maluto siya ng mabuti. O, diba guys? At saka isunod yung ahos. Diba? Ganyan lang yan guys, kasimple ang ulam ng mga mayayaman. At ito guys, kamatis. Ilagay natin ang kamatis. At isabay natin ang champion. O, yan lang guys. Tapos pagtakpan natin. Masarap na ulam ito guys, lalo na sa mga mayayaman. At ito naman ang ating tatlong itlog. Lagyan natin ng chicken cubes. Ayan. At saka lagyan din natin ng cornstarch. Huwag lang damihan guys, kaunti lang. So, yan ang cornstarch. Maizena yan ang tawag dito. So, yan guys, ang ulam ko na inanda ko para sa tatay ko. Ayan. O, malapit na yan guys. O, ilagay na natin yung itlog. O, ganyan lang yan guys. Para dumami yung itlog, lagyan natin sila ng gulay. O, yan ang nagawa ko ngayon guys, yung champion. Ang tawag dito sa Holland, omelette.
Yan, makakain mo rin yan sa mga restaurant, lalo na sa nagtrabaho ka sa hotel. Yan ang kadalasan iluluto ng mga kusinero sa hotels para sa mga empleyado. Yan ang omelette, egg omelette. Luto na guys. Kakain na tayo. Kakain na si tatay. Thank you for watching and support everyone.